Eh, dala pa kabilis na. Saka rin.
Ay! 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 Ay!
Lipat na natin mga tropa.
Okay mga bro, ganda nga po mga bro.
So ayan, ah, good afternoon sa ating mga viewers.
Ah, kailan lang mga bro, ah, dito, nakahuli tayo ng apat dito.
Sabi, sabi eh. Ayan, nakahuli tayo ng apat dyan.
Nakahuli tayo ng apat dito sa sinunog na ito. Pero ang dami pang pinagbakasan dyan bro.
So ayan,
Kaya ngayon bro, ito, sinunog nila ngayon. Kailan lang, di natin makalkal ito, sobrang kakapal na sukan. Ngayon sinunog nila ito bro, ah, pinapatuloy ng may-ari.
Eh?
Ah, dahil marami pa daw nakikita rito. Sana, nachampan natin.
yan. Uh, nagbibideo siya para may pakita sa may-ari.
Tara bro!
Hmm, doon na ito panyipit. Hindi, nasa motor.
Wala mo itong dadalhin na kata.
Ha? Kesa tayo, no?
Ah. Ayan o. Susunog lang ayan. Umuusok pa ito.
Wag lang. Hintayin natin na ano, ma, ma ano yung apoy para
Kadamay pa yung ibang maestro. Kadamay pa yung ibang maestro nasa loob uh, ah, apoy.
Na.
Ayan, umuusok pa. Hanggang ngayon, ayun. Nasunog yung mangga.
wala si Ben Cobra, may nilakad.
Nasunog yung mangga, oh.
Hindi na si Kuya Ben. Hindi natin makakasama ngayon.
Sunog yung mangga.
Tara.
Okay, ah, uh, ate, yung isa, kayo dalawa to kayo sa loob.
Ayun pa, way, naabangan.
Yung ano, yung dalawa sa loob, yung isa sa taas. Ha? Para wala kalubso sa akin, sa atin yung mga ahas na yan.
Ay, kabila pa. Yun, bago sunog. Oh. Tumitingin nga yung bumper ko ulit. Ah, okay. Ah! Oh, Dok, nasunog yung bayawak.
Ha?
Pwede pa.
Pwede ba?
Oo, nasunog.
Pwede pa siya?
Ano?
Kanina lang yan.
Saan? Tingnan ko. Ayos mo nga rito. Ay, na nga. Puta.
Nasunog.
Kailan pa kaya to?
Kanina lang yan.
Kanina lang yan. Kanina pa lang nasunog yan.
Yan, kung hindi natin naalis yung ahas dito, yan.
Oo.
Wala na. Lang sila.
Ano pala?
Ang kutsilyo ka niyan.
Saan na siya Yan bro.
Naalala siya sa tiyan.
Kailangan ko.
Ako na. Hmm. Sandok na.
Kaya bro, kasusunog ng bayawak.
Sandok tayo sa gamit.
Yan bakas.
Oo.
Buwalang sawa, malabo na. Kahit papunta yung cobra po.
Ha.
Yan bakas. Ha? Napaka siya?
<laughs> Pisak na.
Lalo pisak siya?
Hindi na pala may patag yan.
Saan?
Hmm?
Gamit pisak ko kung
Ba, may patag na. Saan pusukan, Dok? Yan. Patag! Ha?
Oo.
Wala pa. Ay, papati na. Patag.
Hmm?
Yan, babo. Patag yun. Ah. Oh, dito, patag. Patag.
Merong butas.
Nasa sa kabila. Hmm? Sa kabila. May butas? Wala butas sa kabila.
Hindi, kaya kayo umupuan.
Ayun, ano ito?
May nakita na ako.
Ano ito?
Gumanon, gumanon, buntot, gumanon.
Ano ya?
Yan.
Buntot. Eh, ewan ko kung ano, pero may nakita ako buntot.
Wala nang butas papunta ron.
Wala ba? May buntot ako na dito
Wala naman.
Gas!
ba?
Eh,
Kukain mo. Para ano? Masyangawan.
nasa yung buntot na yun? Parang bayawa.
Ha?
Ay, bayawa!
Bayawak!
Bayawak siya?
Bayawak?
Bayawa ko.
Kayo. Ay, oo.
Ayan o.
Ayan, oh.
Yung bayawa. Eh, Rex, pumunta doon.
Hmm?
Pumunta doon. Ayan o.
Ayan, bayawak.
Ayan ang bayawa. Ano ata sila? Apat?
Ha?
Dapat na bayawak?
Kailangan ba tanggalin yan?
No, kukunin?
Kunin ba yan?
Oo.
Yeah, lilipat na lang.
Ilipat na lang natin kaysa masunog dito.
Oo, nasunog.
Tulog-tulog yung isa dun eh.
Wala na lang natin doon sa ano.
Kaya mga tropa, lilipat natin yung bayawak.
Baka pa ilipat na lang dito, dito sa ilog na malaki.
Nakita nyo naman kanina, nasunog yung isa.
Kawawa.
Ayun o.
Ayan oh.
Ano siya?
May buntot. Hilahin mo na.
Ano siya? Oh.
Dikit mo ko.
Ayan o. Yung buntot oh.
Yeah.
Ayun nandito.
Tikman natin.
Yung baso. Ito yung baso dito.
Baka dito, ahas.
May cobra yan.
Kabila.
May cobra.
Oo.
Ah, nagsama-sama na yata sa sa sunog.
Ayan, may cobra. Okay.
Sa ukay. Eh, nandito lang yung bayawak.
Ayan yung bayawak ko. Diyan.
Kunin muna natin bayawak.
Ah. May ahas to eh.
Sinong gusto magpag-abulan?
Ha? Ikaw na lang. Suma.
Yung pinakamalaki niya no.
Ayan yung magpag-abulan.
Ayan o. Kunin mo na yung buntot.
Sino ko gusto umila ng buntot?
Oh, yung ulo ah, nakalitaw.
O, nandyan yung ulo. Yan.
Hmm, kalatina pala.
Nakalitaw yung ulo.
Kunin mo. Ilipat natin nga. Mga yan.
Manginis. Manginis yun. Oh. Nakayarap yan.
Sandali. Kunin ko na nga.
Harap.
Diyos ko, karakaldayan. Panano ko mula yan. Ay, Rex, Rex, Rex. Ayan, buntot. Rex.
Ayan.
Wala yung katawan niya. Nandun na sa loob.
Op!
Sige, katawan yan. Yan. Yan kasi si Rex, uh, expert sa mga bayawak. Yan. Oh. Ayan na, mga mga nagigigil sa bayawak.
Ah, paragulyar pala.
Tagul na. Oh.
Ito na. Aray, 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 aray. Aray, aray.
<laughs>
Sakit!
Sakit!
Konting katsaan yan.
Ya.
Katsa.
Wala man akong dalang katsa.
Ay,
Sulag yata motor.
ano ba, Brian?
So yun mga tropa, may isang bayawak tayo, nakalimot pa tayo.
Alin yung saglit katsa.
Sakit. Kasi yung katsa.
Sulag yata motor. Eh, katsa na. Katsa ha. Pakakuwalan natin itong bayawak na ito. Pakakuwalan natin dito sa may gilid naman. Para doon siya mamuhay ng tahimik na walang delikado. Yan yung nakabaka sa Rex, oh.
Ay, gasgas niya.
Nakabaka sa uwingan. Yan lulukom yan.
Gasgas niya. Ata.
Dala mo, dala mo na yung bag! Dahil maraming butas ito. Baka dito na maging tahanan din. Mga bayawak ka. Ay nagpipigila sila dito dahil ano, gusto malaki. Gusto malaki. Eh baka siya Rex.
Oo, malaki. Kaya iglog niyo.
Ay, takya. Ano?
Wala na eh.
Ano?
Wala na mas boss.
Ano, manti niya pa yan. Uwi yan.
Anak yan eh.
Wala na yun.
Nakaisang bayawak tayo dito ay ilalayo lang natin yung bayawak kasi palagi silang nasusunog.
Dito Rex oh, may bakas pa.
Okay. Sige, tirahin mo, kaibigan. Kasi marami pa puto siya, papunta ko.
Kaya yung puso to.
Eh, Dok, ano ginagawa mo dyan?
Eh Rex, kanin ko. Ha?
Tira lang kasi tira eh.
Eh, nagano.
Ito Rex, paliko dito, pakanan.
Tira lang kasi tira eh.
Ayan, mayroon pa papunta ron, oh. Ayan po, luwang papunta ron.
Oo, baka siya.
Pakanan, pakanan dito.
Bakas na bakas, oh.
Ayan o. Napatag na. Tira lang kasi tira.
Uy!
Dahan-dahan ka lang, Rex, ang alikabok.
Ayun, cobra. Ayun, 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 ayun.
Ayo.
Asan?
Ayan, ayan, tingnan.
Ayun, dito, dito, dito.
Meron, meron.
Ayun oh.
Ayan.
Oh, yan.
Oh.
Asan, asan, asan?
Ayan.
Ayan, cobra. Ay, cobra, kadagulo na.
Ay, nakaputa! Ang laki!
Oo.
Ang laki niya, cobra, oh.
Hmm.
Sige, sige, sige.
Ay, may itlog na ito.
Nagbabalat.
Ayan, nagbabalat yan. Oh, ulo na yan.
Babalat siya.
Oh.
Ay.
Saan?
Yun na, yun na, yun na. Kinaklob naman.
Ah, mali yung balat.
Ay, nagbabalat.
Babalat, oh.
Maselan.
Eh, eh, kasela niyan. Dahan-dahanin nyo, ah. Oy, huwag ganyan, huwag ganyan.
Eh.
Oh, kuno na ako na.
Ayan na si.
Oh, yeah.
Mama.
Yeah. Ito, bro, oh.
Papali yung balat, oh.
Nalalaglag na yung balat.
Balatan mo na maayos.
Okay.
Pagka uli, balatan mo na. Para madali. Yeah.
Bago natin i, ano, kawalay. Okay na siya.
Nagbabalat siya, bro. Kawawa ito. Hindi pwedeng ano, dahan-dahanan dapat to.
Yeah. Tutok. Balatan natin. Para maganda yung kulay. Oh. Ano ba yan? Ayan, oh. Kinang yan. Kikinang.
Binalatan ng buhay.
So, eh, binalatan ng buhay yung ano, cobra.
Yan, ganyan sila mag, ano, magbalat. Oh.
Binalatan ng buhay ni Rex Tuklaw ang cobra.
Para hindi na siya, ano,
Mahirapan.
Hindi siya mahirap.
hindi na siya mahirapan, para hindi na masira yung balat niya.
Yan, oh. Ganda.
Hmm.
Finish.
Amuin mo nga kung anong amoy.
Eh?
Oh.
Amoy ano? Ano, patag na patag pa sa loob.
Tuloy mo itang kaya.
Ay, oh, kapatag na rin yan. Eh.
Oh, ah. So ayan, nakaisang cobra na tayo.
Uy, itang banda kaya nila, ne?
Ano?
Ako itang kaya, itang ka na akong sungkit.
Nakaisang bayawak. Yun na. Sige, mamaya na.
Eh.
Wala. Wala na?
Wala na? Ano ba?
Ikaw naman. Alis ka dyan. Gigibayin ko.
Hmm. Stress na ba mo? Lahi pa mo ng babae, eh.
Sir!
Oh.
Ay, Parts! Kailangan mamalakon. Di ka swerte kay mamana ka ubigan.
Yan na.
Hmm, basta yan natin yung pangubiyan yan.
Ubusin na yan. Ubusin na yan.
Hmm, ubusin yan. Basta may hasa. Surgama!
Ay, tayo.
Birds! Eh, pero itong nyo orang aduan tangke mais.
Wala, wala baka may gan. Kaya ko! Kaya ko. Wala na may.
Yun.
Nilagpos siya.
Inagpos na yung sung sungkit iwe. Ano ba na ito? Kaya pa, kaya pa pre, palumol. Kaya pa pre, lumol.
Atras siya pa.
Atin ko. Bale po, tas sumubay ka, timang kikinisana ko kang bakayar.
Pangamalan ko lahat.
Yun. Tres me po.
Atras me!
Manyon.
Ay, tama, tama.
Iya, pilubang bubus eh.
Umar niya ba ito?
Ayan, ayan, oh, ginalo na yan, oh. Ayan, at sige, ang papala yan. Kanino bigay may saba, ano?
Lalawi ka kaya na.
Pasungkit ko. Pasungkit ko kay Rex.
At yung pilubang yan.
Kaya nga manok eh, pinubaya ka rin eh.
Oh, sungkit ko Ken.
Layo, kay.
Sungkit ito.
Yung bandang kailitan. Kaya kaya ginalo.
Yan, di ba bukas yan? Silaban niya, silaban niya.
Sumubos ba mo?
Hotdog, silaban tayo.
Oh, sungkit ko.
Alibe, alibe. Eko, yes, eko man ito. Alibe. Hindi ako kay
Yan, hapin yan, ibubusan. Lalo niya kahit sumay po nang malaya ka rin.
Kanya rin. Singis ka. Ah, tigal mo sana.
Yan.
Kanya.
Puta rin, danawi Amerika kita mo! Bilis! No karnyo! Tayo!
Eh, dala pa kabilis na. Saka rin.
Yan, hirap yan kaya kaya bubus yan. Kami na, bilis ka.
Pa makabidyo kayo.
Wala mo na iki!
Kalatina ako na.
Ah, ha.
Tagul na? Karagul na, ne? Hey! Ay! Ay! Kumagay! Ay! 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 Ah! Bagay!
Ayan, lilipat natin. Nasusunog sila dito.
Susunog sila, masunog lang yan.
Grabe tayo. Kalaki na.
Teka lang.
Kalaki, kalaki!
Baka iba pa yan.
Okay, mga bro, magpapauwi na tayo.
Na tayo dito. Ayan, so nakaisa lang tayong cobra.
Uh, pupunta na natin.
Isang cobra, tsaka dalawang bayawak.
Yung nakikita nilang cobra, nakuha nila.
Nakahuli
Ah, kailangan
Nakadalawa rin
tayo ng isang cobra
pakawalan lang sa malayo.
tayong bayawak. Yung bayawak lilipat.
bayawak. Ayan, meron tayong bayawak, kawawa.
Ayan mga tropa, hanggang sa muli.
Sa muli, mga tropa.
Ayan, yung nahuli natin bayawak.